So, ang tanong ng lahat, malungkot nga ba talaga sa Amerika? Huh.
Hey, try to turn me up a little bit right now. Let's go, let's go, let's go. Yeah, ten out of ten, let's wait. I been going big on the bigs out of state. Do research, check out the back of my plates. I rep so heavy, you
Yun guys, welcome back sa vlog natin. Meron ano dito guys, Filipino truck. Filipino food truck malapit sa amin. So, ano natin yan. Tayo na, feeling Chris Kusinero ngayong araw. Oh, maglabyan. So yun guys, tabi na natin. May mga isaw tayo dyan. Pero pupunta tayo ng McDonald's para bumili ng soft drinks kasi piso lang yung soft drinks dun eh. Thank you. Have a good one. Mm. Ayan yung isa naming order guys. Ayan may kanin no. Mmm. Barbecue. Mmm. Sarap ah. Sarap yung barbecue nila pero mas masarap pa rin sa Seafood City.
run. That name that you got, say the right one. Don't try me, I rap like a python.
What up, gang gang?
What's up?
Brown goated.
<laughs> LeBron goated.
Guys, magsisimba na tayo. Kahit na late na tayo sa simbahan.
Yung pagkain.
So yun guys, katapos lang namin magsimba. Meron parang event dito sa labas ng simbahan eh. Parang picnic daw. So tingnan natin kung may mabibili ba tayong pagkain dito.
Ito,
Guys, may palibreng pagkain nata dito. Free? You know.
Ito ba na?
Hamburger ako, syempre. Okay. I want to take a video.
Okay, you wanna? She just came up.
Yun guys, so may banda pa dito. Libre pagkain. Burger tsaka hotdog. May soft drinks pa. Free soft drinks.
Meron pa mamaya.
<laughs> Pawis kay Diwata to.
Meron pa mamaya, may free dessert at saka watermelon.
O, kaya nga panis si Diwata dito. Daming tao guys, so. Masarap talaga pag libre, oh. Libreng burger, hotdog. Guys, may dessert daw dito, <laughs> libre. Ayun, oh, dessert, oh, dami, oh. Wow. Ang dami.
Dito tayo sa Costco, guys.
Ano yung wagon, no? Magkano yung wagon?
So yun guys, dito tayo sa Costco. Naka-mic tayo ngayon. Feeling ko ngayon tuloy ako si Cong T V. Yung nagla-live si Cong T V. Parang ganun yung feeling ko eh. Pwede, pwede ko kayang gawin yun. Hindi ko lang talaga ginagawa kasi wala pa akong nanonood sa akin eh. <laughs> Live ka nga, wala naman nanonood sa'yo. Saka na natin gagawin yun, yung mga live na katulad kay Cong T V pag may mga nanonood na sa atin. Kasi kaya natin gawin yun eh. May mga wireless mic tayo. You know, hindi tayo nalolobat, may mga charger, ganyan. Kaya, sige, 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 sige.
All I know is how I came in from the door. Since a touchdown, all they want is more. Now I'm known to the world.
So, ang tanong ng lahat, malungkot nga ba talaga sa Amerika? Huh. Nakadepende yan sa inyo, guys. Uh, dito ko tatapusin yung vlog. Uh, nakadepende yan sa inyo. Uh, depende yan. Uh, para sa akin, no, dapat pag pumunta ka dito, may mission ka. Alam mo yung, alam mo yung kailangan mong gawin, alam mo yung gusto mong gawin, alam mo yung gusto mong marating. So, para sa akin, ganun yun eh. You know, yung tito ko, recently lang sila pumunta dito. I think magto two years pa lang sila or two years na sila. At, uh, you know, sabi niya sa akin nung nagiinuman kami sa Florida na, na okay naman daw sila sa Pilipinas, you know, like, subukan lang nila. Subukan lang nila kung anong mangyayari dito. Ano, tapos, sabi niya sa akin, pero gusto niya pa rin umuwi ng Pinas eh. So, nakadepende na lang yan talaga sa inyo, uh, kung may mission kayo, kung ano man yung gusto nyong marating. Para sa akin kasi, yung gusto kong marating, which is to be a social media influencer, maging, you know, social media artist, uh, mag-share, mag, you know, but it gets bigger than that. Pero yun yung una kong like first step na dream na, you know, na yun yung una kong dream, kumbaga. Nakadepende na lang talaga sa inyo yung guys kasi gaya nga nasabi ko, uh, boring kung isipin mong boring, pero kung may mission ka, tapos lumalabas ka pag off day mo, nag-enjoy ka sa buhay, nabibili yung mga gusto mo, like, you know, para sa akin, it's all good, man. Good naman eh, you know, nagtatrabaho ka, may income kang laging pumapasok, kahit anong trabaho pwede mong pasukin, kung anong gusto mo, anong trip mo. Tapos babayaran ka, tapos mabibili mo yung mga gusto mo, mapag-iipunan mo, isang buwan lang pwede mo nang mabili. Alam mo yun, yung mga tipong ganon, like, yung mga na-fulfill mo yung mga gusto mong bagay na gawin or mapuntahan, di ba? At uh, yun, kaya nga nasabi ko, kung may mission ka or may gusto kang gawin sa buhay or umangat sa buhay, it's a good place, man. You know, hindi boring sa Amerika, man, para sa akin. Isipin mo, eto ah, nakaka-relate lahat ng mga Pilipino dito sa Amerika. Isipin mo, ang trip nyo na ngayon, oy tara, bakasyon tayo sa New York. Oy, bakasyon tayo sa Florida. Oy, bakasyon tayo sa Canada. Oy, bakasyon tayo sa New York. Oy, bakasyon tayo sa L A. Uy, bakasyon tayo sa Vegas. Diba? Like, mga Pilipino na taga-Amerika, alam niyo yan, like, diba, parang lupit, ang lupit. Kaya para sa akin, hindi boring yung Amerika. Uh, nakapag-aral ako sa Pilipinas hanggang high school. Nag-high school din ako dito. Na-experience ko yung both side of the floor. Oo, masaya yung masaya sa Pilipinas, man. Aminin natin, masaya sa Pilipinas. Masaya yung feeling na home. Pero Masaya din dito, man. You know, nasa tao na lang talaga yun kung anong mas prefer mo. Anyways, thank you sa panonood. Maraming salamat sa support, lalong-lalo na sa TikTok. Shoutout sa TikTok community ko dyan. Like, you know, nag-grow tayo every single day. Grabe. Organic lang yung ginagawa ko doon. Like, um, nag-upload lang ako ng kung ano man vlog, uh, ano man tungkol sa buhay ko, tungkol sa work, ano man. Tapos, nag-reach na siya ng one hundred. Tapos ngayon, papunta na tayo two hundred. Oh my God! Shoutout sa inyo, TikTok! Pero anyways, Pogiboymigs out. Ah!